Alas, pinutol ng Iran ang win streak, Canino nagkalat sa clutch moment, walang pahinga hanggang fifth set. What's up, Volleyball Nation? Welcome back to my YouTube channel. Narito ako para magbigay sa inyo ng updates tungkol sa mundo ng volleyball. Pero bago yan, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Alas Pilipinas Women nabigo sa unang pagkakataon sa twenty twenty-five A V C Nations Cup sa five sets laban sa Iran sa mga score na twenty-five sixteen, twenty-one twenty-five, twenty-six twenty-four, twenty-three twenty-five at thirteen fifteen nitong Lunes sa Duong A Gymnasium sa Hanoi, Vietnam. Bumagsak ang Pilipinas sa two one na kartada at kasalukuyang nasa ikatlong pwesto sa Pool B. Tanging ang top two teams lamang matapos ang single round robin eliminations ang uusad sa crossover semifinals. Samantala sa naturang game, sa kabila ng paghawak ng lamang sa thirteen eleven sa deciding fifth set, hindi naitawid ng Alas ang panalo matapos maka-score ng apat na sunod-sunod na puntos ang Iran para tapusin ang laro. Nauna pa ngang bumawi ang Pilipinas mula sa five eight na kalamangan ng Iran sa set na iyon. Mukhang abot kamay na ng Alas ang ikatlong sunod na panalo nang magpaulan ng service aces si Vanie Gandler na nagbigay ng dalawang puntos na abante sa Pilipinas sa huling bahagi ng fifth set, ngunit napigil ng matibay na net defense ni Zara ang Alas Pilipinas. Nakapuntos pa ang Iran sa isang error ni Angel Canino, thirteen to fourteen, upang makuha ang match point. Tinapos ni Zara ang laban sa pamamagitan ng isang block muli laban kay Canino na nagtulak sa Iran sa three zero at nag-iwan ng luhaan sa Alas. Ramdam din ang kawalan ni opposite spiker Alyssa Solomon na hindi nakalaro dahil sa tinamong ankle injury sa laban kontra Indonesia noong linggo. Kung babalikan nga ang laban sa set three, nasayang ang malaking lamang ng Pilipinas na umabot sa nineteen eleven. Napilitang umabot sa extended set matapos magtabla sa twenty-four all, bunga ng isa pang attack error ni Canino. Gayunpaman, bumawi sina Canino at Eya Laure sa dalawang sunod na atake para makuha ng Alas ang two to one na abante sa set. Sa set four naman, halos nakabawi muli ang Pilipinas matapos nilang masalba ang isang set point at makalapit sa twenty-three twenty-four dahil sa atake ni Canino. Ngunit si Fatame naman ang nagtapos sa set para sa Iran upang ma- umabot ang laban sa deciding set, kung saan kontrolado ng Iran simula pa lamang.
Pinangunahan ni Angel Canino ang Alas na may twenty points habang may sixteen points naman si Eya Laure. Si Del Palomata ay may sampung puntos mula sa seven attacks at three blocks. Nanguna si Khalil para sa Iran na may twenty-one points habang si Zara ay may twelve na puntos, kabilang ang anim na blocks. Samantala sa pagkatalo ngang ito ay hindi na naman maiwasang sisihin si Angel Canino kahit siya naman ang nagdala ng opensa ng Alas. Ayon sa mga komento, dapat ma-practice ni Angel na huwag manggigil sa mga crucial part ng game. Subalit hindi rin dapat natin i-discredit ang kanyang nagawa lalo na at babad din siya sa game dahil wala siyang kapalitan sa opposite. Isa pa ay hindi lang sa opensa tumutulong si Angel, maging sa depensa ay nagtatrabaho rin. Kaya naman makikita sa latter part ng game na mababa na ang talon niya at hindi na makaporma sa palo. Madalas din siyang porsyentuhan ni Jia Morado de Guzman at maraming bola ang ibinabato sa kanya kaya naman bantay sarado na siya ng blockers ng Iran. Samantala, susunod na makakaharap ng Alas Pilipinas ang New Zealand sa Miyerkules, June eleven, four P M sa parehong venue. Ito ay magiging mahalagang laban para sa kanilang pag-asa sa semifinals. Magkakaroon muna ng isang araw na pahinga ang pambansang koponan bago ang kanilang susunod na laban. Anong masasabi niyo rito? Leave a comment below.
Thank you for watching and don't forget to subscribe.